Sa iba pang mga balita, sa kulungan ang bagsak ng isang lalaki matapos masakote ng mga otoridad sa pagbebenta ng iligal na droga sa Purok Nieto, Barangay Batal, Santiago City. Kinilala ang sospek na si alias Tommy, trenta y uno anyos at residente ng Purok tres, Barangay Nabbuan, Santiago City. Narecover sa pag-iingat ng sospek ang ibinebenta nitong ipinagbabawal na gamot, buy-bust money at cellphone kung saan masusi itong inimbentaryo at minarkahan ng mga otoridad. Dinala ang sospek sa himpilan ng Santiago City Police Office Station four para sa kaukulang dokumentasyon at pagsasampa ng kaukulang kaso. Samantala, mahaharap ang sospek sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag D T X five hundred palagi.